For today's video mga boss, back to ukay business tayo. So ngayon ay nagtinda na naman tayo sa labas mga bossing. Ayan, may kumakaway pa sa atin dyan. Okay, ngayon nga pala mga bossing ay naipon, meron tayong mga naipon na mga damit na binibenta natin ng mas mababa. Ito pong mga klaseng damit, ah, magagamit pa po lahat yan. Ah, hindi po mga reject yan kasi tayo nagsusorting tayo. Yung mga hindi na pwedeng gamitin, ah, tina-, tinatapon na talaga natin yan. Ngayon ito, ah, binenta natin ito mula umaga hanggang hapon. Hindi po ngayon araw ng linggo, kumbaga ngayon ay holiday. So nagtinda tayo sa labas. So mula umaga hanggang hapon, okay naman yung benta natin, marami naman namili. Ngayon pagdating ng kinagabihan, so naisipan namin na ah, pamigay na lang natin yung naiwan natin. Although marami rin pang naiwan na marami pa talagang magagamit pa dito, mga goods pa. Ngayon nga lang, konti na lang yung branded natin dahil una talagang nauubos ang mga branded. Eh, marami kasi naghanap talaga ng mga branded. Pero itong mga naiwan natin dito ay hindi po ito mga patapon. Lahat po yan ay magagamit pa sa pang-araw-araw natin mga boss. So dito pinamigay natin, kaya tayo naka-sold out. Hindi po dahil, ah, mabenta talaga. Although marami tayong buyer dito nung umaga. Ayan, so dito nagkakayaan pa sila. Yung iba, pumipili naman sila ng mga personal use lang nila. O, nung una kasi hindi sila naniniwala na pinamigay na lang natin yan. Hindi naman to laging ganun, ano. So ngayon lang natin ginawa kasi gusto ko pagdating ng bago nating stock, eh, pagdating ng Sunday, panibagong bolto natin bubuksan, ilalatag natin dito. Ito ay mga naipon lang natin na may konting mga, hindi siya kumbaga, hindi siya as in talagang magandang maganda, pero magagamit yan. Kaya mura lang nabenta natin dyan. Meron tayong ten, twenty, may thirty. Yan. So kinahaponan yan, libre na po yan. Siguro gagawin natin yan kahit na every ano, mga once a month, mag-ipon tayo ng mga ganong klase na damit na magagamit pa. Ayan, so kanya-kanya na po siyang pili dyan. Actually, meron pang mga nakuha dyan sila na medyo ano, mga branded pa, pero di lang siya ganun kadami na. Ayan siya mga boss. Ayan, kumakaway pa yung iba nating mga customer. Ah, nakita nila kasi na meron tayong action camera doon sa ibabaw. Ayan, shoutout sa inyo mga boss at sa mga solid miners natin dyan every Sunday.
Ah, malapit na nga pala tayo magbukas ng ating totaling physical store. Ah, sana matuloy mga boss. Mas maganda po kasi physical store dahil hindi po tayo naghahakot-hakot. Sa ganitong setup po kasi na naglalatag tayo, medyo matrabaho po yan dahil hakutin mo, sampayan, pati mga isa- isasabit mo dyan. So matrabaho po talaga yan. Pero ito naman po ang pinaka madaling paraan kaysa naman sa, ah, mag pa tayo, maglako-lako pa tayo. At least ito malapit lang to sa amin. Mas maginhawa pa rin. Ganun po talaga sa ukay business, kailangan natin mag-effort. Pero yung effort naman natin dito mga boss, meron namang kapalit yan. Ayan, tuloy lang po ang pili nila dyan. Mamaya po sold out na yan, ubos na nila yan. Wala na po silang binayaran dyan. Yung una kasi yung iba parang nahiya silang kumuha kasi baka nag-iisip sila na baka hindi totoong libre lang, baka magbayad sila. Ayan, pero nung dumami na ang tao, so totally talaga nagkagulo na sila dyan. Hindi naman totally nagkagulo. Ah, masayang masaya lang talaga sila. Ayan, siguro next time gagawin natin, ang ipamamigay naman natin is yung talagang ano, ah, open bill tayo, magbukas tayo ng bulto na ano, na hindi natin pipiliin yung mga branded, basta i-, kung ano yung nandun sa loob, isasabit natin ang isasabit. Yun ang ipapamigay natin pagka nagkaroon lang tayo ng extra budget pa mga boss. Yung ganito kasi medyo low class na itong mga napamigay natin. Siguro pambahay lang o pwede rin pangalis yung iba. Pero walang mga damage yan mga sir. Alam po. Sa bulto po kasi mga boss, minsan, ah, meron talagang panalong bulto. Merong maraming branded na mga, mga Lux brand na tinatawag. Meron naman talaga kung minsan medyo mababa ang laman. Kaya talagang medyo risk din ang ukay. Pero lamang pa rin naman yung panalo.
Hindi na kasi lumalabas! Bakit ngayon lang kayo nagsabi? Bakit ngayon lang namin alam pa? Excuse mo dito.
At dito nga mga boss, kung makikita nyo, wala na laman yung ating sampayan. Ayan mga boss, maraming salamat sa tumangkilik sa ating ukay business. Pasensya na dun sa iba na nahuli, wala silang nakuha, konti na lang nakuha nila. Yung iba naman ng mga nauna yun, medyo marami-rami silang nakuha. Ayan, maraming salamat sa ating mga solid miners every Sunday. So tamang ligpit na lang tayo dito mga boss ng hanger kasi nagkalaglagan yung mga hanger natin. Alright, maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe.